Yan mga lods, uh, may testing tayo mga lods ng Joson Saturn. Tapos uh, dalawang Airbus twelve na Joson. So sa sound check natin mga lods. Uh, volume natin mga lods, yan sa master volume natin. Tapos yung kanyang uh, main volume mga lods, ito. Loudness, uh, yung kanyang loud naka-on. Tapos konting bass lang, konting treble. So sound check natin mga lods. So naka one thousand watts pala yan mga lods, no? Si Joson Airbus. Naka one thousand watts. Tapos yung amplifier po natin mga lods, si Joson Saturn naman po ay naka one thousand five hundred watts po yan mga lods. Si Joson Saturn po. So yung tunog naman po ni Joson Airbus mga lods, no? Uh, Airbus twelve niya. Uh, medyo malinis po yung kanyang vocal. So pagdating naman po sa bass mga lods is medyo may pagkatigas po talaga siya. So maganda po siya mga lods sa vocal po, no? Ni si Joson Airbus twelve. Maganda po siya gamitin kung uh, meron po kayong subwoofer na pambahay po o kahit uh, twelve inches na M C B mga lods, pwede na rin po dyan, no? Tapos yung kanyang tweeter mga lods, no, uh, malinis po talaga yung kanyang sounds ng tweeter. So ang gusto ko lang dito kay uh, Airbus twelve mga lods, maganda talaga siya sa labas ng microphone. So yung ginamit po nating microphone dyan kanina is yung Castle po, no? Castle na microphone. Kaso ano po siya mga lods, uh, pag i-testing mo po sa ibang amplifier is ngungo po siya. Pero maganda po yung labas dito kay ano, kay Joson Airbus twelve.
So comment lang kayo mga lods, no, kung ano yung pakiramdam nyo dito sa sounds ni Joson Airbus, no? So ang kanyang S R P mga lods, Joson Airbus twelve, nasa fourteen thousand nine hundred ninety-nine po. Tapos yung amplifier naman po mga lods, ang kanyang S R P is nasa five thousand nine hundred ninety-nine. Yan po yung kanyang S R P mga lods. So pumapatak po si Joson Airbus twelve ng sixteen thousand. Ah, fifteen, fifteen thousand po mga lods ang set. So dalawang piraso na po yan. So, ta-, tapos dun kay, ah, Joson Saturn naman po mga lods, pumapatak po ng, ah, six thousand po ang S R P.
Gandang swak sa budget on Shopee Beauty. When
So ito yung mic mga lods, yan, ah, Castle. Iti-testing natin si Castle kung ano yung tunog ni Castle dito mga lods. So ordinaryong microphone po ito, no. Testing natin kung ano tunog niya doon sa Airbus twelve. Check, check, he test mic. Yan mga lods, ah, clear na clear yung kanyang sound.